Mahigit isang buwan mula nang umalis siya ng Pilipinas, nahuli na rin si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo.
Natunton at naaresto siya ng mga otoridad sa tinutuluyan sa Tangerang City sa Jakarta, Indonesia.
Hindi pa tiyak kung kailan siya dadalhin sa Pilipinas pero patong-patong na reklamo na ang naghihintay sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Pasado alauna ng madaling araw kanina nang maaresto ng Indonesian police si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa Tangerang City sa Jakarta. Sa litratong nakuha ng News five, makikita ang dating alkalde na nasa kustodiya na ng mga operatiba. Hindi pa malinaw kung paano siya natunton at nahuli. Pero ayon sa National Bureau of Investigation, inaayos na ang pagpapauwi sa kanya sa lalong madaling panahon.
We are now uh, closely coordinating with the Indonesian authorities mm. for the immediate na maibalik dito sa atin si Mayor Alice Guo. Sana today or uh, tomorrow. Pero uh, ASAP po, ASAP, gagawin namin lahat.
Gaya ng sinasabing kapatid niya na si Sheila Guo at ni Cassandra Li Ong, idediretso muna sa Bureau of Immigration si Alice Guo kapag nakabalik na sa bansa. Mula sa B I, ito-turn over din siya sa N B I bago siya dalhin sa Senado kung saan may nakabinbin ding arrest order laban sa kanya. July twenty-eight nang unang mamonitor ang pagtakas ng dating alkalde papuntang Malaysia. Mula Kuala Lumpur, bumiyahe rin siya pa Singapore saka nagtungo sa Batam, Indonesia noong August eighteen kung saan nahuli sina Sheila at Ong. Dagdag pa ni Sheila, nakailang lipat pa sila ng sinakyang bangka bago sila nakarating sa Sabah, Malaysia. Dito na lumiit ang mundo ni Guo nang ilagay siya sa passport watch list ng Interpol hanggang sa mahuli na siya kanina. Bukod sa posibleng immigration violation, patong-patong na reklamo ng qualified trafficking, money laundering at marami pang iba ang naghihintay kay Guo pagbalik niya sa Pilipinas. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Umaasa naman si Senator Risa Hontiveros na makakaharap na ulit nila sa Senado si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Sa isang pahayag, nagpasalamat si Hontiveros sa mga otoridad sa Indonesia na nakahuli kay Alice o Guo Hua Ping. Hihintayin daw nila na ma-turn over sa kanila ng N B I si Guo kapag nakabalik na ng Pilipinas. Nagbabala rin siya sa mga tumulong umano kina Guo na makatakas palabas ng bansa dahil hindi raw niya sila tatantanan. Kasama po natin sa telepono si N B I Director Jaime Santiago. Magandang umaga po, Director Santiago.
Magandang umaga po, ma'am. Oho.
Mm-hmm.
Ma'am.
Pakikwento po sa amin, paano nga po nauwi dito sa pagkakaaresto si Mayor Alice, dating Mayor Alice Guo?
Ah, yes, ma'am. Ah, continuously monitoring tayo diyan at ah, ah, kagabi nga, alauna ng madaling araw, actually kanina, ay nag-report na ang ah, ating Indonesian counterpart, police, na nakuha na nila si Alice ah, at nasa custody na nila ngayon. Opo.
Mm. Yung iba pong detalye, halimbawa saan po siya nakuha, paano po natunugan na naandoon, may ganyan na po ba kayong ah, alam?
Wala pa po tayong detalyeng ganyan.
Mm, mm.
Opo.
Mhm, mm.
Ah, yung aking mga ahente at ah, ahente ng B I ay nakikipag-coordinate na ngayon sa Malaysia, ah, Indonesian na uh, authorities.
Mhm. So ano po, asaan po siya at di- sa mga puntong ito and then kailan po kaya siya maiuuwi dito?
Nasa Indone- ah, custody ng Indonesian police at ah, we are working now yung immediate na maibalik sa atin dito sa Pilipinas si Alice.
Mhm. Mhm. Yung nung nahuli po si, gusto ko lang po malaman, nung nahuli po itong si dating mayor, paano po yung proseso sa, sana nung pag-aresto or inexplain po ba sa kanya? Kasi patong-patong po yung mga kaso niya dito pero wala pa po talaga siyang arrest warrant mula sa korte. Ano po?
Wala pa pong arrest warrant sa korte pero we have already filed uh, several charges against her.
Oo. Mm-mm. Mhm.
Mm-hmm.
Y- Tapos saan po siya? Ang meron po kasi ngayon, arrest order from the Senate for contempt, ano po? Pero doon po ba siya idediretso pag uwi dito sa Pilipinas? Ano pong mangyayari, ah, Director?
Ipo-process po sila muna ng uh, B I, immigration, for immigration na uh, violations. At uh, tapos ita-turn over sa amin, uh, ipo-process naman namin siya uh, tungkol sa mga criminal cases na hina, uh, haharapin niya. And then pagka natapos namin lahat yun, ay tsaka namin siya ta-turn over sa Senate.
Mhm. Ah, may balita rin po kasi nakasama niya po itong kapatid niya nang ah, makita po siya, itong si Wesley Guo. Ano pong impormasyon sa inyo?
Wala po, wala po si Wesley Guo. Wala po.
Mm, wala po. Okay.
Si Alice lamang po ang nahuli. Opo.
Mhm. Para po sa inyo, ano, Director, ano pong ah, masasabi niyo na hawak na po ngayon ng mga otoridad doon si sa Indonesia si ah, dating mayor at papunta na dito sa Pilipinas, kahit pa- paano po ba, kahit nakalabas at nakalusot eh, sa mga otoridad, eh ah, tingin niyo ah, parang justice na rin ba ito or simula na ito ng paggulong ng hustisya?
Ah, mal- malaking uh, breakthrough ito do sa investigation na ginagawa natin at sa mga charges na ipinail natin kay Mayor. Opo.
Mhm. Okay. Maraming po salamat kay N B I Director Jaime Santiago.